Good morning mga kachards. So yan.
Hello.
Sabado na naman. Susundo na naman kami sa susundo na naman ako sa palengke. Yan.
What about me?
Yan oh. Yan.
So Richard, don't forget about me.
Kasama ko si Madam Mariana.
Ah!
Ayan. Ayan, ayan siya. Makulit lang yan. Walang magawa sa buhay kundi ayan oh, ayan oh, nakikita niya kasi. Yan. <laughs> Ang kulit na bata. <laughs> uh, so, yan mga ka-charge.
Nanginit.
Punta na naman ako ng palengke. Dating gawi, tuwing Sabado. Yan. So, yan, samahan niyo ako. Susundo ako sa aming ano, kasamahang namalengke. Yan. Good morning sa mga followers ko. Ayan. <laughs> Sa YouTube at saka sa
Sino yung mga followers mo? Nag-YouTube ka pa?
F B. Ayan. Mga ka-reels.
Ay, Facebook.
Ayan.
F B is Facebook. What the heck?
What the heck? <laughs> Ikaw ah.
Yeah. Yeah.
May what the heck ka the heck ka pa dyan ha. <laughs> Yan oh. Kung ganito lang sana araw-araw yung traffic guys. Maganda.
Ang init. Mamamatay na ako sa init.
Mainit ba?
Oo, syempre. Mamamatay na ako sa init na to.
Time check guys oh. nine thirty-one. Ayan.
Tapos alam nyo pa, kapag nasa school pa na ako, arugoy, ang init, walang electric fan.
Hmm? Walang electric fan sa school nyo?
Oo, sira.
Ay, siya. Eh, paano yan? Di ang init. Maganda. Mainit na tanghaan na umaga, mainit. Ang nine,
Mamaya maglalaro kami ni Therese mamaya sa park.
nine thirty pa lang, sobrang init na.
Tinanggal na yung tree dito eh.
Grabe. Saan?
Sa nahulog na tree dito.
Mayroon ba nahulog na tree dyan o natumba?
Oh. No, may nahulog.
Natumba, hindi nahulog.
Natumba. <laughs> Ali.
Ano yun? Umakyat yung tree doon sa taas tapos nahulog?
Tumba.
Natumba.
Hmm. Kailangan ko eh.
Ikaw talaga.
<laughs>
Ayan.
Tagal naman naman mag-drive.
Bakit ba?
Dalian mo na.
Bawal mabilis. Bagal lang.
Ah! I don't get used to cars sometimes. Yung pinakamabilis minsan kapag kayo ni ma'am.
Hmm. Hmm.
I don't get used to those. So mabilis.
Bakit?
Kasi na, I get headache sometimes, di ba?
Eh, abo.
Eh, ay, matay ako.
Mahidik-hidik ka pang nalalaman, no?
But the kidney. Yeah, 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 yeah.
Cute ng dugo.
I know. The dog is running, looks like Arya si
Ay, askal! Kasi kamukha ni ano, ni Ason.
Ason. Parang kay Arya.
<laughs> Si Ason.
Parang kagaya rin kay Arya.
Si Arya. Aspin.
Aspin si Arya.
Hmm.
Al Askal rin siya.
Hmm. Asong kalye.
Asong kalye?
Ah, pero mga ano yan, matatalino yan, mga aspin dog.
Matalino nga si Arya. Paano nga magkuha nga ng cellphone ng mama ko?
Oh, di ba? Nauutosan.
Nahuhulog.
Oh. Tapos kinukuha niya.
Sira. Bombastic ka sira. Tapos may crack. Maliit na crack. Ay, bombastic pinagalitan.
Ah.
Habang wala pa kayo nung Sunday.
Nong?
Noong Sunday wala kayo, pinanggalitan ni Mama si Arya dahil hinulog ni Arya yung cellphone niya.
Hmm.
Tapos habang wala pa kami doon sa school, sabi daw ng mama ko, si Arya minsan daw, gina-flip niya daw yung pages na hindi marunong magbasa.
Grabe. Oh.
What the heck?
Hmm.
Sabi ko, skinwalker. Just kidding, hindi meron. Tagal naman yung drive.
Tagal mag-drive, anong gagawin natin?
Binaba ko na lang aircon ko.
Huwag, huwag mong ano dyan, oh. Pakialaman dyan yung aircon dyan, ha. Baka masira dyan.
Ay, iya, iya.
Ayan. Dito tayo sa Acacia Avenue.
Ay. Kasha Binyo, dito nakatira si Princess.
Classmate mo?
Oo. Kaibigan ko dun sa T S Elementary School, yung parang sa pinakababa siya eh.
Hmm.
Tapos nag after school, naglalaro kami.
Anong...
Doon sa park ng Las Piñas, may park doon eh.
May park doon?
Oo.
Sa loob?
Habang nag-aantay pa kami ng jeep.
Ah, dyan sa Daanghari.
Uh-huh. Dito na nga tayo sa Daang Hari.
Ayan. Dito tayo sa Acacia Gate.
Pwede ko naman sabihin yung Tito Richard.
Ah. Hmm.
Sabihin yung ay.
Ha?
Ay, ay.
Ha?
Ay.
Ano yun?
Ay.
Gate.
Are we going to use the jeep or whatever?
Ayan, hop. Ayan.
Looks like a mini fan. That is ready.
Ah. Ano, ano?
Ha? Sabi ko yung, yung motorsiklo parang mag, may, may maliit na.
Molito. Yan oh, Molito. Yan, dyan lagi kami pumupunta.
Nasaan na si Tito Lito?
Uy, abutin yata.
Sabi mo Lito eh. Si Tito Lito yun.
Tito o Ninong? Yup, abot pa tayo.
Tito Lito.
Yeah!
Ay, ayan, nagulat ako.
Naku, hinabol tayo.
What do you mean habol? Ambulansya yan.
Habol, ambulance ba yan?
Oo.
Akala ko hinabol tayo kasi nag-beating the red light tayo eh. Town center.
Ambulansya lang yan.
Ayan, town center. Kaso mukhang traffic ah.
Alam mo na, hinahabol lang tayo eh.
Traffic.
Traffic ko na naman! Nakakainis na naman ang traffic na to!
Kaya nga eh.
Huh? Binubuksan ba ito?
Hmm? Huwag mong buksan yan.
Pwede mo, bawal yung glass. Bawal lang yung glass.
Hmm, bawal yan. Mainit na nga, bubuksan mo pa yan.
Konti! I want to see the ah, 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 ah.
Anong konti?
Parang sakit sa mata. Alam ko yung sakit naman sa mata yung aircon na to.
Nasa stop red. Eh, huwag kang humarap sa aircon.
Pero tumitingin lang ako dyan sa gitna. Dan, ilang years na kami nakarating dyan ni Mama.
Saan?
Dito oh.
Anong years?
Naglalaro kami. May Teresitang doon. Tapos nagka-time zone pa kami dyan.
Wow, yaman.
Yeah, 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 yeah.
Yaman ka ba? Ah, yaman nyo pala. Lagi pa time zone, time zone ka na lang ah.
No! Pedestrian cross. Crosswalk. Red. No red, turn on red.
On red signal.
What the red signal? Oh! Pangliit pala yan, nursery.
Yan yung gusto kong motor, oh. Ducati.
Dukante! Grabe ka naman dito, Richard!
Big Ducati, big bike. Yan.
Grabe ka naman, dikut, dikati.
Yun, oh.
Ang mahirap pa yan masakayan.
Ducati ba yan?
Oh!
Oh, Ducati nga, oh.
Yan oh, Ducati.
Yan, Ducati.
Mabilis yan. Parang, uy, parang agila yung sa harapan.
Mm.
Diba?
Mm. Yan.
Ay, naku! Ang init! Grabe naman yung babae na to. Ang init na init, tapos mag-jacket ka pa.
Bakit? Mm. Acacia Hotel. Yan ang Acacia Hotel.
Acacia Hotel. Nakapunta na kami dyan.
Insular.
Pilar.
Commerce Center.
Sabi mo, Pilar?
Insular.
Dahil nakatira si Noah na sa Pilar.
Pilar.
Oo. Pilar, di ba malayo yun?
Mm.
Hello.
Hello. Ayan. Hello.
<laughs>
Yeah, ayan si Mariana. Hello. <laughs> Ang kulit na bata. Ayan. Ayan. Makulit na bata.
Aya!
Wag. Wag yan.
Plastic.
Wag, wag mong balian, baka mabali yan.
Plastic na.
Magagalit si Sir.
Uy, plastic to. Antok na ako.
Matulog ka dyan.
Oh.
Westgate. Westgate.
Tutulog na nga ako dito eh. Ang nakakainis ang traffic ko.
Westgate.
Ang traffic talaga, ang hirap. Tapos itutulog lang ang mga tao. Tapos mamaya pag green na, hindi na sila maka-wake up.
Go.
Aray! Aragoy! O talaga, ginising mo talaga ako eh.
Ginising. Tulog ka ba?
Oo, natutulog ako.
Mm-hmm.
Grabe ka naman, Tito Richard, naantok na ako eh.
So, dito kami ng Gogorserio, South Mar, South Supermarket.
Aray!
Yan. South Supermarket.
Supermarket. Sa supermarket, antok. Natutulog ako. Kita-kita kita nagla-live ah.
Hindi yan live. Record lang yan, video.
<laughs> Ipopost mo yan
Mm-hmm.
sa shorts.
Hindi.
Sa shorts ng YouTube.
Hindi. Sa
Saan ba talaga tayo?
Facebook.
Facebook Live! Hi!
Hindi naman live yan. Record lang yan.
Live na record. Aray! Patayaw nga ako dito.
Huwag maingay. Upo ka lang dyan.
Hello. Hello. Ay!
Upo ka lang dyan.
Hello. Yan, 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 yan. Tas trans. Anong tas trans yan? Anong tas trans yan? Tas trans? Dito na nga kami nakamit ni Tirising.
Nag-meet na naman kayo dito?
Before.
Before.
Oo, dito.
Malapit na kami sa palengke. Yan, guys. Malapit na kami sa palengke.
Ah. E T C. Ano yung E T C, Tito Richard? Di ba nakadaan na tayo dito before?
Alabang Town Center.
E T C?
Hmm.
Yan.
Ilibing Town Center? Ilibing Town Center?
Alabang.
Bakit E T C?
A T C, Alabang Town Center.
Alabang what the? West Philippine Sea. West Town Center. Just kidding. Oh my god, what the heck? You're gonna kill me. Somebody were here. People were here now. We are here in the palengke. Palengke time.
We're here now in Palengke, Alabang Market.
Palengke walang pake.
Mm.
Palengke na walang pake.
Yan. Puno ng bus.
Puno ng bus, nahuhulog na ako dito sa upuan ko.
Mm. O, yan ang isusunduin natin. Oh. Yan, mga kachards. Hanggang dito na lang.
Shut up, Tito Richard, nahuhulog na ako.
Yeah. Yan yung sus.
Shut up, Tito Richard, nahuhulog.
Yan, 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 yan. Yan yung dalawang susundin namin. Yan. Thank you guys.
Ay ko na.
Thank you for watching.
Hello.